So ito guys, uh, ang problema lang nitong mga ganito na mga electric grill, thermal, thermal ito sila. Ibig sabihin, pag ilagay mo dyan sa maliit lang, mga one, mga, mga one point five or two, mamamatay siya. Kasi sobrang init din, masusunog din siya kasi sobrang lapit oh, ng coil, okay? So ang ginawa ko lang guys is, is gumamit ako ng S C R or silicone controlled rectifier. Ito. So nilo-lower niya yung voltage, so hindi siya masusunog, di ba? Kung baliktarin ko siya, bawa ito. Yan, oh. So hindi siya biglaan, hindi siya biglang masusunog. So nasa sayo lang, kung lakasan mo, uh, di pwede mong iset ng ano, iset mo ng medyo malakas din yung voltage. Ito. Kasi nakalagay sa one hundred fifty volts ito eh. Ito to twenty to dito. Ilagay mo sa two twenty, ah, masusunog talaga yan. Kasi sobrang lapit, oh. Hmm. So ito mga ganito, kahit hintayin mo lang yan ng mga thirty minutes, mga ganyan, talagang maluluto siya ng, ta ng tamang luto. Hindi yung nabigla, nabigla ba or nabiglaan ng luto, hindi ganun. Okay? So ganyan guys. Kasi problema talaga namin noon, nung, nung unang bili namin ng ganito, ilagay na lang namin sa one point five ito para namamatay siya ba, para hindi siya masusunog, hindi masunog. Tsaka pangit, hindi, hindi maganda. Ito, hindi siya namamatay. Tuloy-tuloy talaga siya, pero yung, yung wattage, bumaba, bumaba rin kasi one thousand five hundred watts ito eh. Ngayon, naging eight hundred watts na lang siya kasi binaba mo yung voltage, ginamitan ng S C R. Oh. Diba? So ganyan guys, pag bumili kayo ng mga ganito, uh, electric grill, lagyan nyo ng S C R, rectifier, at saka itaas nyo, ano, itaas mo dito, ilagay mo sa ano, four. Kasi pag ilagay mo lang sa one yan, ay talaga namamatay yan. Kasi thermal ito eh. Thermal switch yan. Okay. Sa four, di siya namamatay, pero lower yung voltahe niya, one hundred, one hundred fifty volts lang. At saka, uh, hindi siya sobrang init. Okay. Tamang-tama lang, tamang, uh, tamang-tama lang siya. Okay, thank you guys. Yun lang guys. Thank you.